Taurus, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong February twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Cures Bracelet, ayan, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Open po tayo for international shipping. So, para saan nga po pala ito? Okay? So, actually, pwede po kayo mag-wish dito. Makikita nyo po kung sino ba yung taong nagmamahal talaga sa inyo or mahal ba talaga kayo ng person nyo or hindi. Okay? Um, meron bang nagagalit sa inyo? Pangontra po ito sa aksidente, sa sumpa, sa kulam, sa mga naiinggit sa inyo, sa mga nag-evil eye. Pampaswerte po ito sa all aspect of your life. Money, career, love life, business, saan pa? Uh, sa mga visa, kung may inaayos po kayo. Sa health, okay din po siya. Saan pa ba? Oo. Ayun, you can attract good people and good situation po kapag meron po kayo nito. Ayan. So, hindi na to kasi bago sa akin to eh. Yan yung sinusuot ko. Okay, so ayun po, if interested po kayo, message na lang po kayo directly. Yung ano naman po kasi, yung mga nag, um, memes, ay nagko-comment po, ano, ang nire-reply ko lang po sa inyo is yung link nung ano, yung link nung aking Facebook page at saka yung email ko po. Yun lang yung nire-reply ko sa inyo. So, once nagtanong po kayo, ayun, siguro ilang hours, ayun, nagre-reply po ako sa inyo. So, tingnan natin. Okay. Punta na po tayo sa ating reading. Tingnan natin yung overall energy ngayong February para sa'yo, Taurus. Overall energy po, Spirit Guide. Tingnan natin. Mayroon tayo ditong the stars. So, very meaningful yung ano mo na to, yung February mo na ito. Ayan. So, pwede may mga ano eh, from last years yung ano ko, or from last year, from twenty twenty-four yung nafe-feel ko dito na energy. So, pwedeng merong magandang nangyari sa inyo nung last year, nitong February din, ano. Tapos, ayun, hanggang ngayon, uh, parang alam mo yung nagbe-benefit ka pa dun sa magandang nangyari na yun sa'yo.
May malaking blessings kayo dito na ano, na gagawin, ay gagawin, na marireceive. Oo. Tingnan po na. Tatapos yung faith ninyo, talagang, ano siya eh, napaka-high and intense ng faith ninyo. Kung ano man po itong pinaniniwalaan ninyo. So, iba-iba naman kasi tayo ng mga beliefs, diba? We have the mountain. Okay, so pwede ngayong ano din na to, no? Ngayong month na to, yung iba sa inyo, pwedeng aakyat po kayo ng bundok. Or meron dito, pwedeng mayroon kayong bahay sa bundok. Pwedeng yan po ay rest house ninyo, or pwede po na dyan kayo galing. O, dyan. Ano ba yung hometown ba ninyo? Ganon, nasa bundok. We have the child. Okay. Or meron ka ditong kapatid na bababa sa bundok. Ayan. I mean, sa kapatagan na siya mag-aaral. So, for some of you, ganyan po. Pwedeng anak nyo to, pwede rin naman po na uh, pamangkin ninyo. Ganyan. So, pwedeng meron pala kayong tutulungan dito. No? Uh, Taurus, na maabot yung kanyang pangarap. This could be your dreams, pero kasi may lumalabas na bata dito. Or pwedeng kayo nga po ito kung meron na kayong anak. So, ano ba yung dream ninyo for your family? So, pwedeng ngayong ano na to, ngayong, ngayong month na to is, ano nyo na po yan, ipo-pursue nyo talaga. Tignan po natin, ano pa yung energy, spirit guide. Meron tayo ditong the moon. Ayan. So, wala naman confusion dito. You are very certain dun sa mga gagawin mo na decision. Mm-mm. Talagang, once na nag-decide ka, ayun na. Wala na talagang makakapigil sa'yo. Tignan pa po natin, ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, spirit guide. We have communication. Ayan. So, yun lang, pwedeng magkaroon ng miscommunication dito. Sabi nga, miscommunication is causing confusion. Unspoken feelings or misunderstood words are blocking progress in the relationship. So, could be, ano ba to, yung relationship mo with your child. Meron ba dito matagal kayong nawalay sa magulang ninyo? May matagal ba ditong nawalay sa anak? So, pwede po na ayon, parang lumalayo po yung loob.
No, so kung kayo po ay malayo daw, Taurus, sa inyong family, malayo kayo sa inyong mga anak, you make sure na yung communication ninyo is tuloy-tuloy po. Mm-mm. Or consistent. Tapos, hindi lang yung mga walang kwentang bagay yung pag-uusapan ninyo. Pag-usapan nyo, ano ba yung, kunwari, ano ba yung nararamdaman ng isa't isa, mga plans, mga plans, yung mga ganun po. So, palalimin nyo din daw yung usapan. Hmm, mas maganda yung nalalaman ninyo kung ano ba talaga yung totoong nararamdaman, naiisip nung taong kausap po ninyo. We have support. You may feel isolated or unable to accept help. Open your heart to the support around you. So, meron dito tumatanggi po kayo sa suporta. Yan. So, pwedeng meron kasi, ano ba, single mom ba kayo dito, single dad. Tapos yung, yan, nanay or tatay ng anak po ninyo ngayong buwan na to is magbibigay ng sustento. Pero hindi kasi siya consistent. Pwedeng kung kailan lang niya maisipan. Kaya po yung iba sa inyo dito, pwedeng hindi nyo na i-accept, no? Parang ayaw nyo nang i-accept yung, yung tulong na, or yung, ano ba, obligasyon ng tao na yon pagdating sa inyong mga anak. Mm-mm. Baka kasi sinusumbat din sa inyo. So may dahilan naman po kayo kung bakit hindi ninyo tatanggapin yung tulong na yon. Or pwedeng ikaw yung tumutulong dito, Taurus, pero ayaw tanggapin nung isang party. Check na natin week by week. So, first week muna tayo pagdating sa love life. Spirit guide. Kuha tayo dito. We have, rejecting you was protecting myself. I was being selfish. So, yun nga po, ano, pagdating dito sa inyong love life. Mm. Merong tao dito talaga na pwedeng na-reject nga po kayo. Ano yun? Parang ano yun? Binasted yung iba sa inyo kung kayo ay nanliligaw. We have the Empress. Mukha kasing maraming responsibilities yung taong to. Or yun nga talaga, hindi pa siya ready for a responsibilities. Kasi pwedeng napi-feel niya sa'yo, Taurus, is seryoso ka na pagdating dito sa pakikipagrelasyon. So, yung person mo, pwedeng hindi pa. Marami pa siyang gustong gawin pagdating sa life niya. Kaya parang nare-reject ka niya kung kayo na nito ng taong to. Pero kung hindi pa, yun, so some of you, binasted po kayo. Seven of Swords. Okay. So, may energy talaga ng ex dito. No, nagiging selfish talaga. So, yung iba nga sa inyo, kung di, kung uh, yung iba sa inyo could be single mom or single dad nga po kayo. Yan. So, yung taong yun, ang pinoprotektahan niya lang yung sarili niya. Or akala niya, pinoprotektahan niya yung, sabihin natin, yung anak ninyo dun sa mga problema, et cetera. Pero totoo siya yung nagbibigay ng problema. O, akala niya tama yung ginagawa niya na action.
So, sa, ka, uh, sa finances naman po, sa kaperahan, kamusta ang finances by first week? We have Six of Swords. So, may pag-alis talaga dito. So, pwede nga yun, uwi kayo sa hometown ninyo, tapos pagbalik po ninyo, may mga kasama na yung iba. The Sun. O may nilalakad ba kayo ditong papers? Visa man ito, hinihintay ninyo yung flight ninyo. So, ayan po, merong pag-usad, may movement. Hmm, Nine of Coins. Nagfo-focus na lang talaga kayo ngayon. Or ngayong week na to, makakapag-focus po talaga kayo sa inyong finances. Mm-mm. May good news kayo dito na marireceive. So, yung mga nilalakad po ninyo, yung binabalik-balikan po ninyo, ayan po, meron na kayong, uh, sabi natin, meron na kayong mabe-benefit towards doon. Sa career naman, we have Five of Wands. So, lagi bang may nakikipag-away sa'yo dito pagdating sa trabaho? Yung parang hindi talaga siya nagpapaawat. Seven of Cups. We have Five of Swords. Ayan, no. Mukhang ayaw sa'yo ng taong to. Parang alam mo yung mga suggestions mo. Lagi niyang, ano yan, parang lagi niyang hinaharangan. Yan, hindi siya talaga tum... Hindi talaga siya, ano yun, lagi siyang, sabihin na lang natin, lagi siyang tutol sa mga suggestion mo pagdating dito sa trabaho. Laging pag ikaw yung, pag sa'yo nang galing, laging, sige, pag-iisipan ko. Sige, pag-isipan muna natin. Walang bilib sa'yo yung tao na to. So, meron dito sa trabaho, ina-underestimate ka ngayong first week. So, second week naman tayo pagdating sa love life. Tingnan natin. Meron tayo ditong The Lovers. Meron tayo ditong Three of Cups. So, ito po, marami sa inyo, Taurus, kung kayo ay single, friends of friends yung nakikita ko dito. Or friends, isa sa mga friends mo, yung makakatuluyan mo. Mm-mm. Two of Wands. Ayan po. Okay. So, may ka-L D R ba kayo dito? For some of you? Kasi pwedeng magkita na kayo. Yan po, yung mga may ka-L D R dito, pwedeng magkita na kayo by second week. And pwedeng papakilala mo na siya sa mga friends mo. So, parang yung iba sa inyo dito, tinitis kayo na, oh, pakilala mo naman sa amin si, ano, si girlfriend, si boyfriend, ganyan. So, ayan po. Mangyayari siya by second week. So, or sabihin natin, mas magkakaroon ng concrete plan. Ayan. Mapag-uusapan talaga siya. Tignan natin. Some of you are dealing with your soulmate. Sa ano naman po, kaperahan. Sa kaperahan, we have Knight of Swords. So, may mabilis dito na ano, parang mabilisang transaction. Knight of Cups. Parang ano lang to, isang beses lang po itong i-offer sa inyo. So, ayan, tanggapin nyo. Kasi mukhang malaki yung makokolekt nyo dito na pera. Mm-mm.
So, one time lang siya i-offer sa inyo. Try to accept it kung kaya po ng sked ninyo. Yan. Maraming blessings ka na marireceive dyan. So, tulong, tu-, tulong to sa'yo ng isang tao eh. Sa, ka-, sa career naman po, we have the Hanged Man. So, nagtsatsaga, nagtitiis ka talaga sa trabaho, Taurus. We have Eight of Cups. We have King of Coins. So, parang hindi mo na lang talaga pinapansin kung sino man yung tao na nang mamaliit sa'yo dito. As long as nagagawa mo pa rin naman ng maayos yung trabaho mo. Parang gano'n na lang, deadma, deadma na lang talaga. Natutunan mo na talaga yan na deadmahin ano, para sa mga pangarap mo. So, by third week naman po, check natin. Third week. We have Ten of Coins pagdating ito sa love life. So, yan nga, di ba? Sabi ko, pwedeng dito by second week, it's either papakilala mo na siya or dito magkakaroon ng concrete plan. Ayan po, may pag-uusap. So, kung kayo po ay magkarelasyon, meron dito, pwedeng, ano yun, mamamanhikan na yung person mo. We have Queen of Wands. Kaya lang kasi parang yung expectations mo, hindi mamimit nung person mo. Yan o, Three of Swords. Alam mo yung nag-effort yung taong to, pero parang hindi mo na-appreciate, or the other way around, nag-effort ka pero parang hindi siya na-appreciate yung person mo. So, ano yung sinasabi dito kanina about communication? So, kapag usapan nyo na lang po, ano ba yung gusto niya? Hindi ba? Ano ba yung gusto niyang mangyari? Ano ba yung kaya mong ibigay? Sabihin mo po sa kanya para, ayan, hindi ka naman hum-, umuwing luhaan dito. Mm-mm. Check natin sa kaperahan po. We have Page of Coins. So, ito yung kanina, di ba? Yung second week is mabilis ang pagkita. Ngayong third week naman po, ano lang siya, um, hindi ganun kalaki, pero tuloy-tuloy naman po yung pagpasok ng pera sa, ano po ninyo, no? Sa bank account. Ayan, Queen of Swords. This could be your mom. Yan. So, meron dito pwedeng hinihingian po kayo ng contribution or hingian, <laughs> hihingian na kayo ng contribution dun sa mga bayarin po sa bahay. Yan, Eight of Coins. Kasi nalalaman na kumikita po kayo, nalalaman na tuloy-tuloy po yung inyong trabaho. So, meron dito, ano yun? Um, parang mandatory, no, na magbigay ka. Tingnan natin. So, parang wala naman kasing problema sa inyo. Ang namang problema lang kasi dito, I don't know kung kayo ba to. Yan. Kung kayo yung nanay, ayan. Or kayo yung ate. So, pwede po kayo yung namang problema dito. Sa hatian sa gastos sa bahay.
Tignan natin. Sa career, we have the Hermit. So, ang ano talaga, puro pagpapasensya ang nakikita ko para sa'yo dito, Taurus. Ayan o, puro pag-iwas yung ginagawa mo pagdating sa trabaho ngayon. Hindi mo iniiwasan yung mga gawain mo, yung mga tao lang talaga sa paligid mo. Yun yung iniiwasan mo. So, tignan nyo rin ha, yung mental health po ninyo. Kasi baka naman mamaya, yun na yung nagiging kapalit ng pagstay nyo dito sa trabaho. Mm-mm. So, di ba may offer? Sa inyo ba yun? Sinabi ko may offer. No? Ayun, tignan nyo. Try nyo i-grab yun. Baka kasi mamaya, magtuloy-tuloy. Pero kasi ang pinapakita lang dito is parang one time, big time lang siya eh. Pero malay nyo, kung one time, one time, big time na yun is, sabihin natin dun sa kikitain yung pera, pwede kayo makapagnegosyo. Or for some of you, is pwedeng magtuloy-tuloy yun. So, depende siguro sa performance po ninyo, no? Depende sa mga magiging transak-, magiging transaction po ninyo. So, week four naman po tayo. Love, we have the World. We have Eight of Wands. Okay. So, yung, ayan, yung iba naman po sa inyo, yung disappointments ninyo, mapapalitan naman siya ng kasiyahan. Okay, so parang yung disappointment mo pala nung third week, pwedeng sa mga papeles na inaayos po ninyo. Pero pwedeng magagawan talaga siya ng paraan. Mm-mm. Three of Wands. So, meron dito, magkikita na talaga kayo ng person mo. Meron po dito, pwedeng isasama ka na niya pabalik sa country nila or magstay na siya dito sa Pinas. Pwedeng ganun. Ayan, oh. Pero may, more on may pag-travel talaga na pinapakita rito. It's either asawa mo to, it's either boyfriend, girlfriend mo to. So, meron pong pinapakita dito, ano, na good news talaga para sa inyo. Check naman po natin pagdating sa kaperahan. So, we have Six of Coins. Alam mo, Taurus, yung ano, yung kaninang pinakita dito na energy, yung, yung nagiging selfish, pwedeng ex niyo yun eh. Mm-mm. Baka nagsasabi lang siya ng ganyan or bumabalik yung tao na yon kasi pwedeng nakikita niya na nagiging masaya ka na. We have Six of Coins. We have Seven of Wands. So, yan, pagdating ito sa kaperahan. Hindi ko alam kung may sobra-sobrang nagbibigay sa'yo dito. May tao dito na nagbibigay sa'yo. Oh. We have the Emperor. So, this could be your person. This could be nga yung nanay or tatay nung anak mo. So, parang ngayong fourth week, magbabalik ulit siya. Tapos magbibigay siya. Yung tipong ganun. Parang ipipilit niya yung gusto niyang ibigay. Kaya lang kasi ikaw, oh, tumututol ka na talaga dito. Alam mo yung, yung paninindigan mo. Talagang Wala na, walang makakabali. Sabi ko nga, di ba, once na nag-decision ka, yun na talaga yun. So, yun po. Kahit magpilit pa yung tao na yan, hindi mo na talaga tatanggapin. Kasi, nasaktan ka na niya eh. Diba noon, nung kung kailan mo kailangan, tsaka wala yung tao na yan. Kung kailan nakakaahon-ahon ka na, maganda na yung life mo, hindi lang, pati yung love life mo, tsaka siya magbabalik, ayan, tsaka siya magpaparamdam. So, parang what for? Sa career, we have King of Swords, Nine of Cups, at mayroon tayo ditong Ten of Cups. So, may tingnan mo, may happiness naman. So, parang yung iba po sa inyo, Taurus, sulit naman yung pagtitiis ninyo pagdating dito sa trabaho. I don't know lang kung yung nagsusungit sa inyo, yung, yung ina-underestimate kayo matanggal sa work or lumipat ng trabaho. Kung hindi siya matanggal, it's either lilipat siya ng kusa ng ibang trabaho. So, pwedeng yung, kung ano man yung position niya, ikaw yung papalit dito. Pero, hindi ka magiging katulad niya na, di ba, <laughs> nang underestimate. Seryoso ka lang sa work mo, pero, di ba, happy kayo. Parang alam mo yung maganda yung work environment, walang katoksikan. Tignan po natin ano ba yung dapat mong pagfokusan. Seven of Coins. Kaperahan mo. And also your health. Hindi lang, hindi lang talaga siya physical health, even your mental health. Kasi nga yung iba sa inyo, di ba? Hindi naman mabilis talaga agad-agad eh makaka-cope up kayo dito pagdating doon sa, ayan, sa dinulot sa inyo ng isang tao. So, it's a process. San, ah, ano yung dapat mong iwasan? King of Cups. Ayan, may isang tao dito na manipulative. So, iwasan mo yung tao na yon. Okay? Kasi minsan, or madalas, yung mga sasabihin niyan sa'yo, hindi talaga totoo. Hindi galing sa puso. Parang pinaglalaroan ka lang. Kaya mag-iingat ka, okay? Siguro kilala mo yung tao na yan. Could be water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. So, yan lang po. Maraming maraming salamat, Taurus. Mag-iingat ka and more blessings to come para sa iyo ngayong February twenty twenty-five.